Hi guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, mag-ihaw uh, ako ng uh, bangus. Yung uh, lalagyan ko po siya ng mga uh, lamas. Ito, kamatis, sibuyas, bell pepper, uh, bawang at sibuyas po. Ayan, i-grind ko po siya. Ginawa ko siyang maliliit para po uh, maganda po ang pagkalagay natin dito sa ating isdang bangus. Lagay lang po natin dito guys. Yan. Ganyan. Ayan. Damihan po natin kasi maganda. So, yan po yung parang sasaw sausawan niya. So, ayan. Talagang napadami po yung ginawa ko uh, palaman niyang ating isda. Pero okay lang yan siya guys. Talian lang natin para hindi mahulog yung ating mga lamas. So, ganyan lang siya guys. Ganyan lang. Talian lang po natin ito bago natin iihaw. So, yan. Mamaya ipapakita ko sa inyo guys.